Oy! Oh, ano yun? Sino ka?
Ha? Anong sino ko? Ay,
Ah, ikaw pala yan. Bakit anong kailangan mo?
Ito, Spanish Style Bangus.
Oh.
Nung nakaraan ako nagluto, ikaw naman.
Ah, paglulutuin mo ako ng Spanish Style Bangus?
Madali lang naman yan eh.
Akin na nga yan. Eh, dali-dali lang na ito eh. Sige, ako na magluluto.
Kahit grade 1 kayang gawin to eh. Isa nga to sa pinakamadaling lutuin ng Spanish Style Bangus tapos uutusan pa ako. Eh napakadali lang naman nitong lutuin. Ang una mo lang naman gagawin, ibababad mo yung bangus sa tubig na may asin sa loob ng 30 minutes. Tapos maghihiwa ka lang naman ng carrots, lagyan mo ng konting kaartihan, tapos maghihiwa ka rin ng pickles at lalagyan din ng olives. Dito nga eh nagready na pala ako sa pagluluto, no? Bali nilagay ko na nga pala ito mga carrots dito sa may pressure cooker. Nilagyan ko na rin pala ng bawang, dahon ng laurel, pamintang buo, tapos nilagay ko na rin pala dito yung mga bangus. Wala nang gisa-gisa, ipagsama-sama mo na lahat yan. O di ba? Napakadali lang lutuin nito. Pagkalagay ng bangus, nilagay ko na nga pala yung mga olives, pickle, nilagyan ko ulit ng carrots. Basta guys, nararamdaman ko na perfect tong luto ko. Sigurado magugustuhan to ng family ko. Nilagyan ko na rin pala ng apat na siling labuyo, tapos nilagyan ko na rin pala ng asin. Medyo mahal nga pala tong mga ingredients ko dito kasi isa sa pinakamahal dito, itong olive oil. Syempre, kailangan natin ibuhos lahat yan dyan, no, para matawag siyang Spanish Style Bangus. Ang mahal na mga ingredients nito pero worth it naman to pag naluto. Kapag naibuhos mo na lahat ng isang bote ng olive oil, ay lalagyan naman natin siya ng tubig. Bale, ililevel mo lang siya ng konti doon sa may bangus. At kapag nalagyan na ng tubig, eh, tatakpan na natin yan syempre at maghihintay na lang tayo na maluto. Bale, lulutuin natin siya sa malakas na apoy. Syempre, para maluto agad, no, kailangan natin patuyuin yung tubig doon. Tapos yung olive oil na lang yung matitira. Kapag ganyan na yung pressure cooker, sumisipol-sipol na, huwag mong hinaan yung apoy. Ganun pa rin, ganun pa rin kalakas. At pagkalipas ng isang oras at kalahati, eh okay na yan. Naku, sigurado masarap to. Perfect yung pagkaluto dito. Teka, parang mali ata yung napanood ko na tutorial sa pagluto nito.
Sunog. Sunog. <laughs>
Oh, ba't sunog to? Akala ko ba madali lang?
Madali lang eh. Inutusan mo ako eh. Yan tuloy, nasunog oh. Ang mahal-mahal pa naman ng ingredients niyan.
Oh, parang kasalanan ko pa.
Eh, kasalanan mo, inutusan mo ako. Ikaw nagluto nung nakaraan, di ba? Ang sarap nga ng luto mo dun eh.
Ano ba yan? Sige nga, tikman na nga lang natin to.
<laughs> Huwag mo sama, parang sama ng loob mo eh. Ikaw nag-utos-utos sa akin eh.
O ito, tikman natin kung gaano to kasunog.
Kasunog, kasarap.
Sige, kasarap.
Yan.
Ayan.
Kung gaano kasarap, di ba? Ano, mas masarap yung luto mo o luto ko?
Mas masarap yung luto ko. Sa akin, hindi sunog eh.
Eh, di ko na lang magluto sa susunod.
Ay, hindi.
Inutusan mo pa kasi ako eh.
Mas masarap na lang sa'yo. Mas masarap kapag di mo niluto.
Ah, gusto... <laughs> Okay, wag ko na lang lutuin ha.
Oh, nasan yung ano, olive dito?
Pati yung carrots.
Oo.
Sunog.
Ano to?
<laughs> Olive.
Ito na nga lang. Okay na to.
<laughs> So guys, ito nga pala yung pinaluto sa akin ng kapatid ko na Spanish style bangus na sunog. Eh, inutus-utusan pa ako eh. Sunog tuloy. Walang tayo ng mantika na ano, olive oil. Yung mga carrots pati yung ano, sunog eh. <laughs> Okay na to. Tikman natin. Panalo pa rin. Hindi naman yung belly oh. Diba? Sa isang ano guys, dinaing na bangus. Ano mo yung dinaing? Parang ganon. Makakain pa rin siya guys. Pati tinik kain oh. Sili oh. Konting anghang na lang ah. <laughs> Sayang yung mga carrots. Pati yung olive. Hindi siya lasang gusto guys. Ito. Parang pinrito lang din talaga siya. Pero ang dating parang nagsayang ako ng ano doon na ingredients. Kuha naman tayo ng ulo. You know. Kain yung ulo. Sobrang luto ba naman eh. Sunog eh. Guys, don't try this at home. Okay? You know, belly oh. Lagyan mo yan dyan. Kain lahat yan guys. Grabe kahit nasunog, <laughs> panalo pa rin. <laughs>